Yan pong isa po na to mga divers, ah, sobrang takot po siya sa diving, no?
안 되는데.
<laughs> Ah.
아니, 어,
Oh, oh, ayan. Kaya si Sir Willie na po yung nag-handle sa kanya, si boss namin.
괜찮아, 괜찮아, 지금.
Yan.
호흡만 하면 돼, 호흡만.
Ah.
호흡을, 호흡을.
<laughs>
봐봐, 아, 바로 얼마 안 돼요.
Uh, sabi niya, sobrang ba- mababaw lang raw ang dive nila. Ba't naman siya matatakot? Yan.
우리 진짜
Yan. Subukan ulit. Subukan ulit na. Yan. Hmm.
손 잡고. 오케이, 됐어, 됐어. 자, 자, 손 잡고. 편안하게.
Hmm.
살짝 잡으면 되고.
<laughs> Takot talaga siya mga divers. Yan.
자, 머리, 머리 당겨보세요. 그렇지.
Hmm, ayan na. Pinatingin niya, pinatingin niya sa ilalim. Hmm, ayan. <laughs> Ayan. Tinanggalan na ni Sir Willie ng hangin yung B C D para mapunta na po siya sa ilalim. Kaya hindi po siya papayag kasi nakahawak po siya sa lubid, you know. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan yung bumitaw. Ah, ayan na. Ayan. Hmm, nakahawak palagi sa lubid. Kaya ang boss lang namin ang nagdala sa kanya kasi ah, magkaintindihan. <laughs> Bumalik! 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 <laughs>
아씨.
Chiyong Lee! Chiyong Lee! Carla! Carla! Ayan. Ayan po. Pinagtawanan. <laughs> We, we.
아니, 너
Yan po yung uh, friend namin, no. Yan. Si Carla. Yan. Chubby, chubby, chub. Uh, dito naman po kami ngayon sa Talima. Talima at Talima Sanctuary. Pinagtawanan po nila yung itong kasama nila kasi takot po, takot po siya sa diving. Yan o.
아니, 어, 어떻게, 어떻게 했던 것처럼 그렇게 하면 돼요.
이게 왜 안 되지?
Ayaw niya bumitaw sa lubid mga divers. Ayun, ayan po. <laughs> Hadlok yun siya, hadlok. <laughs> Yan, subukan ulit.
Huwag dyan luluhan na ako nga. V I P mas.
Hmm. Yan, subok ulit. <laughs> Umangat na naman. Takot talaga siya.
아, 귀찮은데. 한 십, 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 십 분 보시고. 아, 이거 커피랑 먹으면 맛있어. 음.
Yan. Relax ng thirty minutes. Hub. Hub. Sige nun. Sige. Kibul tayo mana. Sige. Sige. Inside oh. Inside oh. Kibul tayo mana yo. Nadia.
Nah, jadi
Yan. Marami po kaming guest ngayon. Mamaya punta naman po ng floating restaurant.
Mama to sa hilong dagat.
Video.
Oh, din kon wino wi wi tumoy ba?
Mura na yung mga
Ha?
Mura na ila sa.
Pila ra nakasuyop?
Balik na ay. Sige po. Mubagal na yung sige ko.
Tulo tulo ra nakasuyop eh. Kakas ko ng sigarilyo ha, mahal ra ba yun?
Yan. <clears throat>
Ito, bayad bayad to.